Hello guys, this is Kuya Dong. Alam nyo ba na itong mga nangyayaring mga kaguluhan, kalamidad, itong mga pagbaba ng moralidad ng mga tao, itong mga pagiging lovers of money ng mga tao, itong mga masasamang pangyayari sa ating kapaligiran. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ito ay matagal nang naisulat sa Bibliya? Ito ay nasa propesiya na, mga kaibigan, mga kapatid. And in fact, itong mga nangyayari sa paligid natin, sa ating kapaligiran, ito ay Senyales na malapit na malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. This is the signs of the times, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya get ready. Tayo ay manumbalik sa pagmamahal sa ating relasyon sa ating Diyos. Kung tayo man ay napalayo sa kay Jesus, tayo ay manumbalik sa ating pananampalataya, mga kaibigan, mga kapatid. Let us read our Bible para hindi tayo maloko o malinlang ng kung sino-sino man. This is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.